Hindi mo kayang gawin ang unang bahaging ito na para sa akin ay pinakamasama sa panahon ni Hansi Flick. Sa tingin ko, pumalpak tayo sa lahat ng linya. Walang pwedeng iligtas sa unang kalahati. Hindi ka dapat lumabas sa field na ganoon ang kondisyon. Ibig sabihin, bawal kang basta umalis sa laro. Na parang tulog, parang wala sa laro, parang hindi lumalaban, at ang daming butas sa depensa. Para kaming butas-butas. Di ko maintindihan dahil magulo ang team. Nakita ko ang maraming players na nagkakaway ng kamay. Parang nagsisihan sila sa isa't isa dahil sa kakulangan ng intensity at laro. Ewan ko, sa unang half para sa akin, siguro ito na ang pinakamasama sa panahon ni Hansi Flick. At ngayon, napahirapan natin lalo. Tama ba? Kailangan din nating magsabi ng maganda. Hindi lang puro negatibong kritisismo. Nakapag-goal ang team ng two one bago mag-halftime na parang nagbigay sa atin ng panibagong buhay. Dahil dalawang beses nagkaroon ng one-on-one ang Sevilla. Sa tingin ko, kung ibang striker yon, pwedeng umabot sa tatlo o apat na goals ang Sevilla bago mag-halftime. Pumalpak si Isaac Romero sa matinding one-on-one. Nag-cross si Pedri, naka-goal si Rashford, two one ang score pag halftime. Sabi ko, ayos, malaking moral boost ang goal na to. Si Hansi Flick na ang mag-pep talk. Bangon tayo, laban tayo sa kanila. Oh, sa second half, ibang team na tayo, ibang itsura. Tayo na may hawak ng bola. Sina Frenkie at Pedri nagsimulang igalaw ang team mula kaliwa't kanan at nagkaroon tayo ng dalawang substitusyon na sobrang, sobrang, sobrang kailangan. Pinalitan si Gerard Martin, may yellow card at si Araujo na umalis. Ngayon, ikukwento ko sa inyo kung ano ang iniisip ni Araujo. Pinalitan siya at pinasok si Eric Garcia. Ayos ba? Para mapabuti ang paghawak ng bola, para mas maganda ang kalidad sa technical na aspeto. At malinaw naman, dahil gusto nating igalaw ang bola ng mas mabilis at may mas tamang desisyon. Kaya ipinasok si Eric Garcia at inilabas si Araujo sa laro. Anong nangyari? Ang Sevilla ay umatras ng tatlong hakbang. Naipit natin sila, kinontrol natin sila at halos sa unang pagkakataon na sumali si Balde sa opensa. Isang magandang one two sa kaliwang bahagi kasama si Marcus Rashford ang nagresulta ng penalty at penalty. Ito na ang pagkakataong ibinigay ng buhay sa iyo sa hapon ng football na iyon para maitabla at maipanalo ang laro. Sigurado akong kung naipasok natin ang penalty noon, tayo ang nanalo sa laro. Wala akong duda. Nagkamali si Robert Lewandowski sa tira. Mali, malayo, lumabas ang bola, at walang nagawa ang Sevilla. Sa tingin ko, limang minuto lang ang lumipas, naka-score sila ng pangatlo. Ibig sabihin, ganyan talaga ang buhay. Ganyan talaga ang matinding football. Nakakakuha ng benepisyo ang Sevilla kahit wala namang dapat, habang todo atake ang Barca at nagiiwan ng malalaking espasyo. Parang naglalakad lang ang Sevilla at nung naipasok nila ang pangatlo, mukhang hindi na kaya ng Barca at kahit minimal ang effort ng Sevilla, nasasaktan pa rin kami. Dumating ang ikaapat na goal, goal na halos pareho. Halos pareho, katulad ng lahat ng mga goal na naipasok sa amin nitong mga huling laro. Katulad ng goal na ipinasok din sa atin ng Paris Saint-Germain, isang kontra na binasag tayo at sa huli na ipasok nila ang ikaapat.
four to one, ibig sabihin, bugbog, bugbog talaga. Totoo, talagang masakit yung dalawang gol ng Sevilla sa second half. Kasi ang Barca ay nasa pinakamagandang laro noon at galing pa tayo sa mintis na penalty, pero grabe, hindi ka dapat mapasukan ng apat na gol ng isang team tulad ng Sevilla. Totoo, ibinuhos ng Sevilla lahat kahapon. Ang ganda ng laro nila, pero sayang, nasa atin na sana ang panalo. Tapos si Roony Bardghji pa. Pagkatapos magmintis sa penalty, dalawang beses din nag one on one si Lewandowski laban sa Sevilla pero tinira niya diretso sa goalkeeper. Ibig sabihin, sinayang natin ang mga gintong oportunidad para makabalik sana tayo sa laro at pagkatapos ay tinapos tayo ng Sevilla sa counter-attack. Hindi dapat ganun. Ang Sevilla, hindi na sila katulad ng dati. Itong Sevilla na ito ay mahina na. Wala silang kalidad at madali silang mabasag. Ganoon talaga sila, lalo na ang mga tagahanga. Ibig sabihin, walang nag-akala na mananalo ang Sevilla kahit yung pinaka-optimistic. At binigyan nila tayo ng apat, pinahiya nila tayo. Isang team na sablay, pinahiya tayo, binigyan tayo ng apat na goals. Sa tingin ko, ipinakita natin ang kahinaan na hindi ko nagustuhan, yun ang kinokritiko ko. Doon dapat nakatutok ang self-criticism. Anong impresyon ang naipakita natin sa Sevilla? At syempre, hindi ito palusot. Hindi ko alam kung dahil sa init, oras, o dahil hindi pa sila bumaba ng eroplano. Hindi ko maintindihan. Kasi paano ka malalampasan sa harap mismo sa Sevilla? Pisikal, tactical na usapan, sa antas ng intensity, ang Sevilla ang nananalo sa lahat ng duelo, lahat ng rebound, nauuna sila sa lahat ng galaw. Ibig sabihin, nasaan ang pride, ang determinasyon, ang dangal? Nasaan? Totoo ba? Seryoso? Seryoso? Yung laban kahapon? Akala ko may nakatagong kamera. Sabi ko, imposibleng totoo ito. Ika-isa ng Abril, ika-isa ng Abril. Ngayon, magpo-focus ako sa ilang bagay. Kita mo, nag-self-assess ako sa team ko, di ba? Sinabi ko lang ang mga di ko nagustuhan sa koponan. Pero ngayon, kailangan ko ring talakayin ang ibang bagay na nakaapekto sa laro. Bakit? Dahil yung one time na napakaaga, yung goal sa penalty ni Alexis Sanchez, grabe yung penalty na yon, di ba? Ibig kong sabihin, grabe yung penalty na yon. Galing sa isang surreal na penalty, inimbento lang ni Muñiz Ruiz. Grabe, sina Del Cerro Grande at Gil Manzano sa video assistant referee, pinilit nilang itawag ang penalty, kahit hindi naman talaga penalty. Sina Mateo Laos at Toralde Gonzales, mga retiradong referee, nagtanong kung ano raw ang itinawag nila. Isa daw yon sa pinakamalalaking pagkakamali na nakita nila sa matagal na panahon. Ibig sabihin, walang penalty at wala talagang dapat itawag. Totoo namang clumsy si Araujo. Ronald, anong nangyayari sa'yo, kapatid? Araujo, anong nangyari sa'yo, pare? Bakit ka nagkakamali at gumagawa ng ganyang mga bagay? Hindi maintindihan para sa isang manlalaro na kasing husay mo, isa sa top central sa mundo. Anong nangyayari kay Araujo? Iba na yan, pang podcast na at isang oras na usapan tungkol kay Araujo. Pero yung penalty na tinawag, totoo naman na medyo clumsy si Araujo kasi malaki siya at nagdedepensa siya gamit ang mga kamay niya. Tapos andun siya parang humahawak, nagtutulak gamit ang katawan.
Pero pare, tingin ko kahit sinong batang marunong sa football, makikita niya yung penalty at mapapansin niya na yung forward ng Sevilla, si Isaias Romero, iniwan niya yung paa niya. Iniwan niya yung paa niya. Hinahanap niya si Araujo at tumalon siya. Talagang nagdive siya, as in, talagang nagdive siya at naloko siya sa bitag. Araujo at Pita. Penalty. Para sa akin, hindi totoo ang penalty na yan. Tapos, ayun, yung mga dilaw na card, mga bagay na nakakagulat talaga, di ba? Tungkol sa pagre-referee kahapon, parang hindi ka talaga tutulungan. Wala talagang tulong dito. Mas malala pa nga, mas marami pa silang ilalagay na balakid sa daraanan mo. Sa penalty, naglabas na sila ng mga dilaw na cards. Napanood mo ba yung laro sa Bernabeu nung Sabado? Nakakahiya talaga yung penalty na tinawag sa Madrid. Nakikita mo ba na na-expel si Mourinho ng Villarreal dahil sa double yellow card matapos niyang ilagay ang kamay niya dito? Nagkunwari pang nadapa si Benicio, todo drama talaga. Mapapansin mo agad, sa kapital, may team na El Lloron ang Lloron. Sige, ang sikat na Lloron sa mundo. Real Madrid! Real Lloron Madrid, gumagawa pa ng sulat sa Federación Internacional de Football Association at nakikialam sa issue ni Negreira, ha? Sila ang pinakamalalaking magnanakaw at walang hiya sa football. Nakakabilib, ganun ba talaga? Ibig sabihin, nung parang papasok na ang Villarreal sa laro, penalty. Nung naka-score ang Villarreal at naging two one, red card agad. At puro pabor lahat sa kanila. Pinaghalo ko na ang lahat. 'Di ba? Galing Barca. Ngayon nasa Madrid na ako. Pero para makita nyo rin na ayaw talaga nilang manalo tayo sa liga. Kaya bibigyan nila tayo ng matitinding pagsubok para hindi tayo magtagumpay. Ibig sabihin, hindi naman pwedeng ganito kagarapalan, sobrang garapalan. At ito ay may kinalaman sa penalty na ibinigay sa atin, hindi laban sa atin. Sa huli, masasabi mo na, pangit na ang laro at bias pa ang referee laban sa atin, paano tayo mananalo? Imposible, imposible. Pero kahit ganun, ito na para lang maghanap ng konting pag-asa. Kahit pangit ang laro at referee, kung naipasok lang ni Robert Lewandowski yung penalty, panalo sana ang Barca. Sa dalawang pagkakataon, lalo na yung una, nilusutan niya ang dalawang manlalaro at mag-isa na lang sa harap ng goalkeeper. Kung naipasok niya yon, tabla sana ang laro, two two. Nilamon ng Barca ang Sevilla, parang may buffet dito. Ang Sevilla ang kumain ng Barcelona na parang may patatas, pasta at sushi. Nilamon nila ng four one. Yan ang nangyari. Yan ang opinion ko. Yan lang ang masasabi ko sa'yo. Yun lang talaga ang masasabi ko. Ang pananaw ko sa laro, nakakainis, nakakalungkot, pero pamilya, ganun talaga. At sa tingin ko, sa huli, dapat matuto na. Pero matuto na talaga na huwag nang ulitin ang mga pagkakamali. Hindi ka pwedeng lumabas sa field o laro na ganito ang ugali. Ibig sabihin, referee kontra Oviedo, Sevilla, United o Paris Saint-Germain. Imposible. Hindi mo magagawa ito. Dapat pumasok ang Barcelona sa halftime na may score na four one at mabigat yon, kaya kailangan magtrabaho. Gaya ng kwento ni Ira kaninang umaga sa Twitch channel. Noong nakaraang season, dumaan tayo sa matitinding pagsubok. Umalis ang Barca sa simula ng taon, pero mahigit sampung puntos pa rin ang lamang natin sa Atletico de Madrid. Pagkatapos, bumawi ang Barca, di ba? Ang La Liga at sila ang nanalo. Pero pakiusap, huwag tayong mahulog sa parehong bitag, sa parehong mga pagkakamali.
Totoo, marami ring wala, di ba? Para lang may punto, tara na. Pero grabe itsura kahapon. Sa tingin ko, hindi deserve ng mga tagahanga ng Barça ang ganitong laro. Pero sige, lakas ng loob sa mga manlalaro, lakas ng loob kay Hansi, na kahapon ay sobrang galit sa buong staff ni Hansi Flick at gaya ng sabi ko sa mga tagahanga. Sa inyo, taas noo lang, syempre, huwag kayong magkamali na sunugin ang lahat o itapon ang lahat kasi nandito tayo kung nasaan tayo ngayon. Oktubre anim ngayon, matagal pa bago maghunyo isa. Lagi nating panatilihin ang kaunting pagkritika sa sarili dahil nakakatulong ito sa atin. Hindi para magdahilan, pero ang pagiging mapanuri sa sarili ay laging positibo. Sa aking palagay, ito ang aking opinyon. Sevilla four, Barça isa.